Ano ate, province naman to.
Hindi bundok lang. Mataas lang tayo pero dito bundok. Diba? Bundok na ba talaga ito?
Ano ka ba?
Hindi, patag. <laughs>
Puta, akit kaya na sa patag, no?
Tapos sasama mo yun, baka...
Off lotion.
Hindi, hindi sa ano, hindi sa uplotion.
May oh, may upload daw oh. Ang pangit mo.
Ang ano ko kasi ano,
Ah, guys, oh, dito kami ngayon. Nangangapit bahay kami ngayon. <laughs> Makikita niyo na pagmumukha niyo.
Ang ganda tayo dyan, oh. Gagawa ko ng gulaman, oh, di ba?
ay, malamig.
Mm.
Malamig na malamig.
Ate naman, kita na yung kuba ko, oh. Nakadikwatro pa ako.
Sexy naman.
Ay, ang likod ko. Day, ang sarap.
Ah?
Mabi- mabigat na ano, talagang durog talagang lamig. Sabi nga sa akin nung isa naghihilot. Mami, natutulog ka ba sa ref? <laughs> Kasi puro lamig ang likod ko. Sabi ko, hindi po, nasosobrahan lang ako sa ano, trabaho.
Yan pala, yun tuloy sabi mo, hihilutin sana. Dapat hinihilot mo na rin paakyat.
Oo. Yung isang lalaki naghilot dito sa akin, gusto niya hilutin to.
No?
Sabi ko, eh hindi na, wag yung pakialaman niya. <laughs> Sabi ko, wag yung pakialaman niya.
May kiliti ka dyan?
Oh, hindi.
Ay.
Ayoko magpahawak banda rito sa ibang lalaki. Sa katawan ko nga lang, ayaw magpahawak ng lalaki. Na, na, di ko alam kung bakit.
Kaya,
Pinin, hinawakan lang nila ito, may pinindot lang. Umupo ako.
baka na ano ka nila, yung parang hypnotize na parang
Oo nga.
Umupo talaga ako. Takot ako na didikitan ako ng lalaki. Iwas talaga ako. Pero sila hinawakan lang tapos biglang umupo. <laughs> Sabi ko, wala.
Kunwari ka pa, porket pogi lang yung naghihilot eh.
Uy, kahit pogi, may shota akong pogi. Sino na pangasawa ko? <laughs>
Kapatid mo ba yung asawa niya? Ay! Mag-ano pala kayo?
Hipag.
Hipag kami.
Hipag!
Oo.
Kaya pala medyo hawig sa'yo yung asawa niya.
Kamukha niya eh.
Mukha ko eh.
Kala ko pinsan mo lang yun.
Hindi.
Magka...
Pangatlo namin yun.
Panganay sa lalaki yon.
Panganay sa lalaki yun.
Ay! Ngayon ko lang mga nalalaman yan.
Pangatlo. Oo.
Mm. Pangatlo yun.
Ngay- Ngayon ko, nakaraan ko lang nalaman kapatid kayo ni Tutoy kasi hindi mo kayo magkamukha.
Yung nakamukha nun, yung pangalawa sumunod sa kanya.
Ska- Yung isa yung Maricel ba yun? Parang yung Mayan ba
May Ann.
May Ann?
yun?
Meron meron silang pangalan. Uy, May Ann na tsaka Maris.
Oo.
Mayan pa.
Dati may Ann, nakamukha ni Tutoy.
Oo, yun.
Ito naman si Nunoy.
Oo, kamukha ko si Nunoy.
Maputi kasi kayo eh. Kaya nga, asawa niya.
Then, nakuha nila kay mama ang kulay.
Maputi naman ako.
Tapos yung iba sa tatay.
Mm. Sa mga presidente na ako kayo may ibang kulay. Pero si Tutoy.
Yung
Kapatid mo rin yung isa, yung asawa ni... Ano yung ito?
ni Ra- si Ryan.
Oo, oh, yan. Sila yan.
Kapatid din nila.
Kapatid namin si Ryan.
Pang ano yon? Pang lima.
Panglima.
Panglima. Ilan ba kayo magkakapatid?
Siyam.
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 Sarap.
Ano pala?
Ilan na anak mo?
Apat.
Apat anak niyan.
Ayoko ng ganyan kadami.
Apat ang anak niyan.
Nasundan, si James nasundan twelve years old si James, nasundan ito oh.
Puro lalaki nga, oh. Sumunod ito, kinabunso niya, pinaba, ano,
Ito pinakalas bunso.
Ay, lalaki to!
lahat. Ay, hindi!
Lalaki yan.
Lalaki to!
Lalaki yan.
Lalaki si Ano? Ano ka ba?
Binabay lang yan.
Hindi nga.
Ano na siya ngayon? Binabait talaga siya ngayon.
Ay!
Ah?
Ah.
Sabi ko, akala ko, sabi ko sa kanya, akala mo, babae siya.
Ah.
Ah.
Ano siya? Kaya, matagal ko na makakilala yung mga yan.
Ang alam ko talaga, babae siya. Tapos, nagpipiling lalaki.
Hindi. Lalaki talaga siya.
Lalaki talaga yan.
Lalaki talaga. Eh, ibig sabihin, ito yung prinsesa mo.
Oh, yan ang nag-iisa.
Ito lang.
Ang ganda. Na ano mo ako dun ah.
<laughs>
Napeke.
Oo.
Napapagkamalan nga babae eh.
Oh, kasi mahaba.
Eh, kasi nga, tingnan mo kasi ang katawan niya.
Mahaba ang buhok. Saka mahaba ang buhok niya.
Kasi nung huling kita ko sa kanya, yung lagi siya bumibili sa akin.
Next week.
Niloloko siya. Niloloko siya. Kaya nagagalit ako pag niloloko siya. Kung huwag niyo anuhin yan, kababaeng tao niya, inaano niyo.
<laughs>
<laughs>
Yung pala lalaki ka, Dang!
Lalaki yun ko ba? Tagal-tagal.
Akala ko kasi babae, bakit ba?
Nagsama-sama na rin kami yan dito.
Eh kayo yun, ako hindi eh.
Hindi naman kahit
Ito lang, ito lang.
Bata pa siya nun.
Oo.
Batang bata pa siya nun.
Yun pa yung kasagsagan na binubuli siya ng mga bata. Yun din ang alam ko na babae siya, kaya ina, ina,
<laughs> Kinagugulat eh.
kaya naasar ako noon, kaya inaano siya. Huwag niyo asarin, alam niyo na may kapansanan.
tubig, malamig.
Hmm?
Tubig malamig.
Hindi na. Basta may rep ka ba?
Meron din.
Meron ka na pala.
Meron pa ko!
Sa silip na lang kasi lang pala sa silip.
O si Shera pala kakarin eh.
Malaw.
Kaya sabi ko,
<laughs> Pumasok na ako dyan, di mo ba alam? <laughs>
kaya sabi ko, di ba maggagawa ko ng gulaman para malamig yung dali natin sa taas.
Kala ko makikirep ka sa kapitbahay. <laughs>
Pumasok na ako dyan hanggang doon sa kusina. Nung bumibili ako ng gulay, pinapasok niya ako, dapat dyan lang ako sa labas.
Oo.
Sabi niya, papasok ka.
Ayan guys. Oh, ayan. Ma- nagbukas na ng ilaw.
Uy, naka-video pala yan.
Oo. Nagla-live siya.
<laughs> Parang, parang kala ko ano, nagsayaw siya ng sayaw.
Ah!
<laughs>
Nag naka-live yan.
Naka-live pala.
Alam mo ba minsan, busy kami sa bahay, may mga
Ay, thank you.
Isa pa, baso.
kanya-kanya kami. Okay lang, okay lang.
Okay na to. Okay na sa amin dalawa to. Ano na lang kami.
Hindi. Ano ka ba? Okay lang kasi ang kape namin, pangkalahatan <laughs> yun.
Sa, iisa. Isang tasa lang kami niyan.
Yung lala, halimbawa, ako nagkakape. Makikita ako ng bayaw ko, kapatid nila. Te, kape yan? Oo, pahigop. Higupin nila. Kung saan yung banda kung humihigop, dun din sila banda. Tapos darating yung isa, ganun din. Tapos iinom na ako. Sabi niya, hindi kayo nandidiri sa isa't isa. Hindi, bakit ba?
Sanay na eh. Sanay na kami.
Ganun kami lahat.
Oo, ni. Baka mahulog siya.
Ganun kami lahat. Kahit bayaw ko yun ah. Tapos si Tutoy naman, magkakasama kami sa bahay noon. May hindi, yung asawa niya ngayon, hindi pa yan ang asawa niya. Si Sheena, hindi pa yan.
Si Sheena.
Niloko ko yan. Sabi ko, kamot ka ng kamot. Ginanon point! Ah, ah. Kaya yung pag nag, naririnig mo kami nagsisigawan ni Totoy, yun na yung habit namin doon.
Ah, yung
Oo.
Asaran, mga asaran.
biruan niyo.
Oo, biruan namin yung sa mga hindi sanay, akala nag-aaway kami.
Oo.
Sa mga hindi sanay ah.
Kaya pala.
Pero,
Kulit na naman si Ryan naman. Dito kayo, oh. Ito sa ano, hangin.
pero, pero kapag ano, kapag tawag dito, kapag, in, pag sanay ka kasi, alam mo na yung biruan namin.
Dito kayo sa hangin. Mm.
Talagang, ay, hindi, biruan lang yan. Pero pag nakita mo nagsakitan, yun hindi biro. Pero kasi kami ni Tutoy, mahilig kami magsigawan.
Likot pala nito pangal pangatlo mo, ano?
Ang kulit yan.
Ay, <laughs> ang naitapon ni Bibi. Ay!
Ba- malaglag ka, anak!
Kamot, kamot, kamot.
Malaglag ka, be!
Kaninong bahay yan?
Makulit sa ano, kapatid ni Raymond.
Si Raymond. Kapatid ni Raymond.
Mga mayayabang.
Magpapatayo na rin ako ng paupahan.
Mga mayayabang.
Mag-iitikan ako pag hindi natuloy.
Mayabang. Mayabang. Ano mayabang ito? Ito yung bahay niya, parang hindi pa lang.
Yung, yung mga abang talaga, yung mga
Hindi mo
mga
Talaga naman.
Ano naman dapat sila ito dapat kasi? Tignan naman nila yung... <laughs> Natawa sa mukha ng bata. <laughs>
Natatakot ako eh.
ano yun?
Nervyosa pa naman ako sa ganitong bata.
Makulit yan eh, ano?
Ikaw, ang likot-likot mo, no? Nakikita kita sa picture eh.
Hmm.
Pero ang gaang niya, be.
Talaga, napeke mo ko. Siya?
Oo.
Napeke talaga ako nitong anak mo.
Baba, babae, lalaki.
Oo nga, oh. Parang gaang.
Magdadalawang taon na sa September. Papunta yung mga anak niya dito ah.
Ang gaang siya, oh.
Tapos pag nagsusuot pa siya, minsan fitted.
Hmm, babae, babae talaga siya.
Yung tsaka ang katawan, tingnan mo naman kasi ang katawan.
Sabi niya sa akin, pag nag twenty-five daw siya, punta daw siya ng abroad. Magpapalagay daw siya ng pempem. Saka ng boobs. Mm, yun sabi niya sa akin.
Oh?
Kasi tingnan mo ang katawan niya, parang babae.
Papalagay daw siya ng pempem saka boobs.
Papa-inject?
Hindi, tat tatanggalin yung ano.
Hindi, sa, sa ba yung dito ba? Pa-inject yun.
Hindi, hindi yun injected, may nilalagay na ano doon.
Ayun, yung in-inject ka niya yung para magkaroon ng...
Operado yun.
Operado nga.
<laughs> Yun, yung, yung tinuturok!
Ano ba operado? Yung wala, walang tusok, gagi.
Anesthesia yun para...
Adi, adi, ang sakit dun.
Anesthesia yun, Day.
<laughs> Wala, walang inject.
Anesthesia yun.
Bibiyakin ka na lang doon sa, walang hiya.
Collagen yung nilalagay dito, collagen.
Ah.
Oo, ganun yun. Yung ganyan sila ka ganun, oh.
Pakita ka sa akin na. <laughs> Haabang kita.
Ilang taon ka na ba, be? Ilang taon na to?
fifteen.
O, fifteen.
Ilang taon na ako noon?
Ilang taon ka na? <laughs> twenty-five?
thirty, magti thirty-three na ako eh.
twenty-five?
fifteen.
Sampung taon?
Day, ano na ako noon?
<laughs> Magantay ka na sampung taon. <laughs>
forty-three.
Mga fifty o sixty na ako noon. Baka magugulat ako. Tita, bless po. <laughs>
Matanda ka na.
Oo.
ten years.
Yun, kasi nga, babae kasi ang datingan ng katawan niya eh.
Maganda ten years.
Kasi ang lalaki, halatado mo, kagaya nun, halatado na lalaki. Ay,
Ako talaga, matagal ko lang alam na ano to, lalaki na.
hindi talaga. Alam mo naman ako, hindi ako lumalabas ng bahay.
Tagal na. Napatanong kayo daw sa lola niya. Mama nito. Nakakwento ko rin mama niya ni.
Ah.
Kaya kilala ko lang nga yung mga ano niya, mga kapatid niya babae.
Mm.
Oo.
Lola!
Kilala ko na.
Lola, yung nanay mo, te?
Mm.
Pumunta dito, yung maigsi ang buhok na medyo blondie.
Ma mapayat.
Payat, yung payat oh, yun. Nanay niya yun.
Bumili yun sa akin. Hindi niya ako palaki kapag hindi ko nga kilala.
Nanay niya yun.
<laughs> Nagkukwento siya. Kwento lang din ako. Pero sabi ko, taga saan kaya to?
Oo, hindi pala yung mapayat.
<laughs> Oo.
Ganun.
Tapos minsan kasama niya to, saka si James. Ang sabi ko, siguro nanay ko na yung lola to ni Tito siguro. Parang lola nga.
Mm.
Hindi, kasi ako pag nakikita ko lang kasi yung tao, ah, may bisita. Ah, saan kaya nakatira yun?
Oh, may tao ba dun?
Wala, nabuksan ko lang yung tubig nga sa umaga wala kaming tubig.
Bigla, hindi, bigla, bigla na lang may umagos sa tubig.
Magkano ilaw niyo?
Gulat ako, wala tao dun.
Hindi, nakabukas talaga yun. Magkano ilaw niyo?
Ha?
Ilaw niyo magkano?
Mahina din yung tubig sa inyo, no? Umakyat.
Ang pinakamalaking bill ko sa kuryente ko, one eight, mahigit. Wala pa.
Kami wala, one four sa amin.
Si ate, ganun din, di ba ate? one five, mga ganun.
Aray ko, kinagat ako ng langgam, aray ko.
One four. Sa amin, one four.
Ayun, langgam na itim.
One four.
Pero may rice cooker ka.
Bulaga.
Heater. O, yung ganun lahat.
Pero hindi kami, ngayon lang kami umabot sa one two.
Kuryente ko, umabot na lang hanggang one two.
Partida, wala ka pang washing yan.
Hanggang, ako nga, hanggang one two lang din. one two thirty, one two thirty-five, ganyan.
Pinakamataas mo, one five.
Oh, hindi, wala one five na ako. one three ang pinakamataas.
Kami ngayon sa taas na.
Yung sa'yo?
May rep naman kasi ako. May electric pa ako sa itaas eh.
Hmm, yung ref namin eh.
Mahina naman sa kuryente yung rep ko.
Sa akin kasi, ano, yun nga, may, yung may ref, may washing.
Ay!
Inyo pala to?
Kay Jokot yan!
Oy! Ayan guys, hanggang dito lang guys. Paki-like and subscribe na lang po itong channel ko. Dito po sa mama kukulit kong kasama. Hanggang dito na lang. Bye-bye.